Ngayon, nais kong pag-usapan ang isang bagay na makakatulong sa atin upang maging mas matagumpay at mas masaya sa ating mga buhay, ang pag-prioritize ng ating daily goals. Sa mundo ng maraming responsibilidad at distractions, madalas tayong nawawala sa ating landas. Pero tandaan natin, ang bawat araw ay isang pagkakataon upang magtagumpay. Una, alalahanin natin ang kahalagahan ng malinaw na layunin. Kapag mayroon tayong tiyak na mga goals, nagiging mas madali ang ating mga desisyon. Itakda ang mga layunin na hindi lamang mahirap, kundi maaari ring makapagbigay inspirasyon. Isulat ito. Ilagay ito sa isang lugar na madalas mong makita. Sa ganitong paraan, magiging paalala ito sa iyo ng iyong mga pangarap at ambisyon. Pangalawa, mahalaga ang tamang pag-prioritize. Sa bawat araw, maraming gawain ang maaring humarang sa ating daan. Subalit, hindi lahat ng bagay ay may parehong halaga. Pumili ng mga layunin na makakaapekto sa iyong buhay sa mas malalim na paraan. Alamin kung ano ang pinakamahalaga, ano ang makapagdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong mga pangarap. Minsan kailangan nating maglaan ng oras para sa mga bagay na talagang mahalaga at iwasan ang mga distractions. At panghuli, huwag kalimutan ang tungkol sa pagkilala sa mga maliliit na tagumpay. Sa bawat pagkumpleto ng isang layunin, kahit gaano ito kaliit, bigyang halaga ito. Ang mga ito ang mga hakbang na magdadala sa iyo patungo sa mas malalaking tagumpay. Ipagdiwang ang bawat hakbang at huwag mawala ng pag-asa kapag may mga pagsubok. Kaya't sa araw na ito, simulan natin ang pagbabago. Itakda ang iyong mga layunin, unahin ang mga ito at ipagdiwang ang iyong progreso. Tandaan, ang susi sa tagumpay ay hindi lamang ang pagkakaroon ng mga layunin kundi ang pagkilos upang makamit ang mga ito. Magtiwala sa iyong sarili at huwag matakot mangarap. Maraming salamat at naway magkaroon kayo ng isang produktibong araw.